Hello mga katindera! Usapang GCash nga po muna tayo dahil nga ang aking mga GCash account ay na-exceed. Ito nga lagi ko naririnig o, o sinasabi sa akin ng mga tao. Ang sinasabi nila lagi kapag sinabi kong exceed ay iso ipasa ko na raw sa kanila, ipahiram ko daw muna sa kanila, o ibigay ko daw muna sa kanila, i- i-send ko daw sa kanila ng walang fee. Hindi naman po kasi porket sinabing exceed o exceeded ang ating account ay sobra-sobra na o sobra ang laman ng ating GCash. Hindi po ganun yun. Kapag sinabi pong exceed ang ating GCash account, ay na-achieve mo na o na nakuha mo na yung limit ng iyong GCash account. For example, ang limit po ay five hundred thousand. In one month, kailangan five hundred thousand lang ang papasok sa iyong GCash. Hindi po kasama ang, ang lumalabas doon, hindi kasama ang sinesend mo sa ibang tao o ang sinesend mo sa bank account. Ang covered lang po noon ay ang pumapasok sa iyong GCash account. O sa akin, yung mga nagka-cash out. Oo, opo, sobrang daming nagka-cash out kasi kung minsan at minsan medyo malalaki. At hindi naman din po ibig sabihin nun na kung five hundred thousand, eh five hundred thousand na ang hawak kong pera. GCash po, kung madiskarte ka, ay ikot-ikot lang. Kailangan hindi ka mawawala ng pang-cash out. So, nagka-cash out sila, hindi po yun naiipon doon. Kung minsan po ay wini-withdraw ko or yung iba naman ay may nagka-cash in, syempre yun din ang ipapasa ko. So, hindi po yun naiipon na five hundred thousand sa aking GCash account. Hindi naman po ako nagagalit, konting paliwanag lang po kasi lagi kong naririnig o laging, lagi kong nababasa sa mga chat na, "Ate, exceed na ang GCash mo. Sobra-sobra na ang laman ng pera mo, ng GCash mo o sobrang dami ng pera mo." Dahil dalawa nga yung account ko na nai-exceed. Marami pa rin kasi ang hindi nakakaalam ng ibig sabihin nito ng exceed o exceeded ang iyong GCash account. Yun lang po ang ibig sabihin nun. Kailangan five hundred thousand in one month, yun lang ang papasok sa iyong pera. O yun lang ang papasok sa iyong account. Hindi kasama ang mga sinesend mo o yung lumalabas na, na GCash sa iyong account. Basta yung pumapasok lang ang counted dun. Yun lang ang sinasabing limit ng iyong GCash. Yung iba ay one hundred thousand, yung iba ay five hundred thousand. Kaya po pag pumasok na ang unang, unang araw ng buwan, ay babalik na rin itong ating account. Babalik na ulit siya sa dati, pwede na ulit kayong pag-sendan o sendan ang inyong GCash account. Dahil one month lang nga ang covered nun, pagka lumipat na ang buwan, automatic na yun na pwede na uli kayong sendan kapag ka na-exceed ang inyong GCash account.
At marami din nga pong hindi alam kung paano magiging five hundred thousand ang limit ng GCash. Yun naman po ang susunod nating i-video. Yun naman susunod nating pag-uusapan. Yun lang po. Thank you po sa inyong panonood. Sana malinawan ang hindi alam kung paano o ano ibig sabihin ng exceeded ang GCash. Thank you, thank you.